Mapagpalang araw po sa inyo lahat. Nandito naman po ang Hiwaga ng Pangasinan na magbahagi po ng karunungan din po. Sana po ay tumutok po kayo dito at mag-subscribe, mag-like and share. Pakitulong po. At sa mga tao po nagko-comment po sa akin na medyo alanganin, wala sa hulog po, ay maraming salamat po sa inyong pag-comment po. At sa mga nagre-request po sa akin ay pakihintay-hintay lamang po. Pasensya muna kayo kung di ko nakukuhan po. At ipagkakaroon, ipagkakaloob ko po rin yan. Magpahintay-hintay lamang po. Pasensya na muna kayo. Maraming salamat po sa pag-unawa at pagmamahal po niyo sa Hiwaga ng Pangasinan. At uh, pahintay-hintay lamang po. Uh, at uh, sana po ay magpursige po kayo manalangin sa Diyos ang makapangyarihan sa araw at gabi bago pagkagising at pagkatulog sa umaga, uh, pagkatulog sa gabi para gabayan po tayo sa ating kinabubuhay sa araw-araw. Uh, ang ipagkakaloob ko po sa inyo ay panlubag loob sa mga taong matigas ang kalooban. Bago umalis ng bahay ay magdasal ng isang Ama Namin at sunod usalin sa iyong isipan at iip sa iyong dibdib bago kayo makipag-usap sa taong pinatutungkulan, at ito'y lalambot ang kanyang puso at kayo'y pagbibigyan sa inyong ninanais po na kahilingan po. Usalin sa iyong isipan at ihip sa inyong dibdib po ng tatlong beses po. Po. Narito po ang orasyon po. Salvus, Salvamus, Kibiri, Camus, Igusum. Salvus, Salvamus, Kibiri, Camus, Igusum. At i po sa inyong dibdib po ng tatlong beses po. Salvus, Salvamus, Kibiri, Camus, Igusum. Yan po ang pampalubag loob sa mga taong matigas ang kalooban po. Sana po ay uh, kuwan po, uh, pakitulong po, Hiwaga ng Pangasinan po. Uh, tatanin ko pong napakalaking utang loob sa inyo lahat. At Diyos na po ang bahalang magagabay po sa inyong ginagawa sa araw-araw. Hindi po kayo pababayaan ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat sa inyong ginagawa, sa inyong ninanais po na mangyari po sa inyong buhay. Uh, at huwag po kayo makalimot pong tumulong sa mga taong uh, mga taong uh, kuwan po, uh, hiniga po sa hirap ng buhay. Sana po itulungan po niyo sila para gabayan kayo ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Ang ating tinutulong po sa ating Diyos ang makapa, uh, sa mga taong nahiniga po sa hirap ng buhay ay napakalaking kayamanan sa langit po yan. Uh, alam ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat yan. Sana po ay maraming salamat po sa inyo lahat. Shout out po sa inyo lahat.